Ang propesiya ng apocalypse at ang pagsulong ng teknolohiya sa pagsubaybay, drone, artificial intelligence at chips. Hinulaan ba ang mga elementong ito sa apokalipsis? Isipin ito. Bawat hakbang na gagawin mo, bawat salitang sasabihin mo, bawat pagbili na gagawin mo ay sinusubaybayan, naitala at iniimbak. Parang isang bagay mula sa isang sci-fi na pelikula, tama ba? Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na ang ideyang ito ay nag-ugat sa isang propesya na isinulat mahigit 2,000 taon na ang nakalilipas sa Aklat ng Pahayag? Ang paglitaw ba ng mga teknolohiyang ito sa pagsubaybay ay isang senyales na ang lumang babalang ito ay nagiging katotohanan? Manatili sa akin habang tinutuklasan namin ang ilang nakakaintriga na koneksyon na maaaring tumingin sa iyo sa kabila ng iyong balikat. Naranasan nating lahat ang sandaling iyon na pabirong iniisip natin na nakikinig sa atin ang ating mga cellphone. Ngunit pagkatapos ay nakakita ka ng isang ad tungkol sa isang bagay na nabanggit mo lang sa pag-uusap at nagsimula kang magtaka. Marahil ito ay hindi isang biro lamang, doon nagsisimula ang lahat sa lugar. Ang babala ng Apokalipsis tungkol sa isang makapangyarihang sistema ng kontrol ay hindi lamang isang espiritual na metapora, nagiging praktikal na katotohanan. Isang mundo kung saan ang bawat transaksyon, bawat galaw, bawat desisyon ay sinusubaybayan at kinokontrol. Mas malapit tayo dito kaysa sa iniisip natin. Ngayon, isipin ang isang lipunan kung saan ang lahat ng iyong mga aktibidad sa pananalapi ay sinusubaybayan. Ang mga taong napipilitang sumunod sa mga utos ng isang pinakamataas na pinuno at isang huwad na propeta. Hanggang saan ang kaya ng pinunong ito? Magkakaroon ba ng mga teknolohiya tulad ng mga drone na umaaligid sa mga tao sa buong mundo? Ang mga transaksyon at personal na data ay pinamamahalaan ng artificial intelligence na may nakakatakot na katumpakan? Isipin na ang parehong teknolohiyang ito ay inilarawan na sa isang sinaunang teksto na isinulat libu-libong taon na ang nakalilipas. Ang mga makabagong teknolohiya ba tulad ng mga drone at artificial intelligence ay nahulaan sa Aklat ng Pahayag? Itakda natin ang konteksto. Ang Aklat ng Pahayag ay isa sa pinakamahiwaga at pinagtatalunang teksto sa Bibliya. Puno ito ng simbolikong mga pangitain, mga babala sa katapusan ng panahon, at mga propesiya na naging palaisipan sa mga tao sa loob ng maraming siglo. Ang isa sa mga pinakamaimpluwensyang sipi ay nasa Pahayag 13 kung saan binanggit ang marka ng halimaw.
Ito ang nasusulat. Sa lahat maliit at malalaki, mayaman at mahirap, malaya at alipin, dapat siyang tumanggap ng marka sa kanilang kanang kamay o sa kanilang noo upang walang makabili o makapagbenta maliban sa may ang marka, ang pangalan ng halimaw o ang bilang ng pangalan nito. Sa pahayag, nakikita natin ang isang mundo kung saan ang mga tao ay kontrolado ng isang makapangyarihang sistema. Sinusubaybayan ng system na ito ang iyong mga aksyon, idinidikta ang iyong pag-access sa mga mapagkukunan at hinihingi ang katapatan sa hayop. Fast forward sa ngayon, ano ang napapansin natin? Nagpapatrolya ang mga drone sa kalangitan, mga alingawngaw ng digmaan, sinusuri ng artificial intelligence ang bawat galaw, at mga advanced na teknolohiya na sinusubaybayan ang ating binibili, kung saan tayo pupunta, at maging ang ating sinasabi. Hindi ba parang pamilyar iyon? Ang teknolohiya ay umunlad ng mas mabilis kaysa sa aming naisip. Ang apocalypse ay nagbabala tungkol sa isang sistema kung saan walang makakabili o makakapagbenta ng walang marka. Kasalukuyan naming nakikita ang paglitaw ng mga digital na pera at biometric na mga sistema ng pagbabayad. Ang ilan ay nangangailangan ng pag-scan sa mukha o implanted chips. Ginagawa ba natin ang mismong sistema na binabalaan tayo ng apokalipsis? Pag-isipan ito sandali. Maaari bang ang mga tool na ito na nilikha para sa kaginhawahan ay nagbibigay daan para sa isang hinaharap kung saan ang bawat galaw natin ay sinusubaybayan at kinokontrol? Anong mga teknolohiya ang iiral sa huling panahon? Inilalarawan ng Bibliya ang isang panahon kung kailan lilikha ng isang buhay na imahen na kayang magsalita at maging sanhi ng kamatayan ng mga hindi sumasamba dito. At binigyan siya ng kapangyarihan na magbigay ng hininga sa larawan ng halimaw upang ito ay makapagsalita at makapagpapatay ng lahat ng hindi sumasamba sa larawan ng hayop. Pahayag 13:15. Ang hulang ito ay maaaring bigyang kahulugan sa liwanag ng mga makabagong teknolohikal na pagsulong. Ang konsepto ng isang buhay na imahe na maaaring magsalita at magsagawa ng kontrol sa buhay ng mga tao ay hindi napakalayo sa edad ng artificial intelligence, AI, at mga sopistikadong hologram. Ang mga artificial intelligence system ay nagiging mas may kakayahang gayahin ang mga pakikipag-ugnayan ng tao at ang holographic na teknolohiya ay sumusulong sa paglikha ng mga makatotohanang projection.
Ang mga pagsulong na ito ay maaaring potensyal na manipulahin upang matupad ang gayong propesya kung saan ang holographic o AI na mga representasyon ay gagamitin upang ipatupad ang pagsunod at katapatan na sumasalamin sa paglalarawan ng Bibliya. Ang sipi na ito ay maaari ding iugnay sa mga makabagong teknolohiya tulad ng microchips o digital identification system. Mayroon ng mga talakayan at eksperimento na kinasasangkutan ng mga implantable microchip na nag-iimbak ng personal na impormasyon at maaaring magamit para sa mga transaksyong pinansyal. Sa ilang bahagi ng mundo, nagiging mahalaga ang mga digital na pagkakakilanlan upang ma-access ang iba't ibang serbisyo. Ang ideya ng isang ipinag-uutos na tatak o digital identifier na kumukontrol sa kakayahang lumahok sa commerce ay lalong pikapuri-puri. Ang mga teknolohiyang ito ay madaling maisama sa mga paraan na umaayon sa babala ng Bibliya tungkol sa marka ng halimaw na nagbibigay diin sa pangangailangan para sa pagbabantay at pag-unawa sa mga mananampalataya. Ang isang kamakailang ulat mula sa World Economic Forum ay tumalakay sa isang paksa na tinatawag na ang karera para sa mga advanced na AI chips. Sa ulat, nabanggit na ang pangangailangan para sa mga advanced na chips sa pagpapagana ng AI ay mabilis na lumalaki. Iyon ang dahilan kung bakit maraming malalaking kumpanya ng teknolohiya ang nagpapakilala ng mga bagong modelo ng AI chip. Ang mga chips ay ang mga block ng pagbuo ng isang bagong uri ng ekonomiya. Magbabago ang ekonomiya kahit saang industriya ka naroroon. Mga consumer goods, healthcare, transportasyon, mga proseso ng negosyo, lahat sila ay nagiging AI-enabled, sabi ng isang eksperto sa AI para sa negosyo. Binigyang diin din ng ulat na ang mga bansa tulad ng Estados Unidos, mga bansa ng European Union at India ay namumuhunan ng malaki sa mga bagong pabrika ng semiconductor upang makagawa ng mga wafer na kailangan para sa mga advanced na chips. Gayunpaman, aabutin ng maraming taon bago magsimulang gumana ang mga pabrika na ito. Ang mabilis na pagbabago ng AI market ay nagdudulot ng mga bagong pagkakataon, ngunit maaari rin itong magdulot ng mga problema. Ang sitwasyong ito ay humantong sa marami na maniwala na ang propesiya sa aklat ng Apokalipsis ay nagiging mas may kaugnayan kaysa dati. Ang hula, lalo na ang tungkol sa marka ng halimaw, ay tila nagkakatotoo. Ang isang nakakaintriga na konsepto na nakakuha ng pansin kamakailan ay ang RFID, Radio Frequency Identification Chip.
Gumagamit ang teknolohiyang ito ng mga espesyal na electromagnetic field para automatikong matukoy at masubaybayan ang mga tag o chip na nakakabit sa mga bagay. Ang RFID ay nasa loob ng maraming taon at malawakang ginagamit upang subaybayan ang mga gamot, aklat sa aklatan, sasakyan, alahas, iba pang mahahalagang bagay, ligaw at alagang hayop. Pinapadali nitong mabilis na mahanap at matukoy ang mga item na ito. Bukod pa rito, ginagamit ang RFID sa mga susi ng kotse at mga paraan ng pagbabayad na walang contact. Kamakailan lamang, ang mga RFID chips ay itinanim sa mga tao na may ilang kumpanya na nag-aalok ng mga implant na ito sa kanilang mga empleyado. Gamit ang isang implanted chip, ang isang empleyado ay maaaring magbukas ng mga pinto, magbayad para sa pagkain sa cafeteria at gamitin ang copier sa pamamagitan lamang ng pag-swipe ng kanilang kamay. Ang mga tagapagtaguyod ng RFID implant sa mga tao ay naiisip ang isang hinaharap kung saan ang mga tao ay hindi na nangangailangan ng mga wallet o pasaporte. Naniniwala sila na ang mga implant na ito ay makakatulong sa paghahanap ng mga nawawalang bata at matatandang tao, paghahanap ng mga biktima ng kidnapping at payagan ang mga unang tumugon na ma-access ang mga medical na record ng mga walang malay na pasyente. Bagamat ang paggamit ng teknolohiyang RFID sa mga tao ay nagiging mas popular sa buong mundo, may mga alalahanin tungkol sa mga issue sa medical, teknolohikal at ethical. Para sa mga nagbabasa ng Bibliya, ang isang RFID chip ay maaaring mukhang kahina-hinala dahil ito ay kahawig ng marka ng halimaw na ipinropesya sa aklat ng Apokalipsis, lalo na dahil karamihan sa mga implant ay inilalagay sa kanang kamay. Ang marka ng hayop ay nakuha ang pangalan nito mula sa katotohanan na ito ay nilikha ng isang tao na tinutukoy bilang ang hayop. Ang Apocalypse ay puno ng simbolikong wika. Ang mga simbolo na ito ay ibinigay upang mapadali ang pag-unawa sa mga komplikadong katotohanan, hindi upang lituhin. Ang teksto ay nagtuturo na kahit na ang kapighatian ay kakilakilabot, ito ay hindi kailanman mawawala sa kontrol ng Diyos dahil siya ay naglalaman ng Satanas. Ito ay nagpapahiwatig na tayo ay wala pa sa panahong iyon dahil ang talata ay nagsasaad na ang markang ito ay sapilitan. Para mangyari ito, tatlong bagay ang kailangang mangyari. Una, dapat mayroong isang tuntunin na nagpapataw ng pagtatanim ng mga chips na ito sa mga tao. Pangalawa, hindi pa natin nakikita ang kasuklam-suklam na paninira At pangatlo, ang Antikristo ay kailangang mamuno. Sa pahayag, ang Antikristo ay inilarawan bilang ang tao ng katampalasanan at ang anak ng kapahamakan. Sa Apokalipsis 13, ang bahagi ng pangitain ni Juan ay nagpapakita ng sumusunod, "At tumayo ako sa buhangin ng dagat at nakita ko ang isang halimaw na bumangon mula sa dagat na may 7 ulo at 10 sungay, at sa kaniyang mga sungay ay 10 diadema, at sa kaniyang mga ulo ay may pangalan ng kalapastanganan, at ang hayop na aking ginawa. Nakita ko ay parang leopardo, at ang kanyang mga paa ay tulad ng sa isang oso, at ang kanyang bibig ay tulad ng bibig ng isang leon, mga ulo na parang nasugatan hanggang sa kamatayan. At ang kaniyang sugat na nakamamatay ay gumaling, at ang buong sanlibutan ay nangagtaka sa halimaw, hayop, sino ang kayang makipagdigma sa kanya?" Kapag ang pagkakakilanlan ng nilalang na ito ay nahayag, ang kanyang koneksyon sa figura ng Antikristo ay makikita. Ang mga haka-haka tungkol sa kahulugan ng 666 ay walang bunga dahil ang interpretasyon ay magiging malinaw lamang kapag ang Antikristo ay naroroon. Ang Antikristo ay magbabago mula sa isang rehiyonal na pinuno tungo sa isang pinuno ng mundo, isang malupit na pandaigdigang malupit at sa wakas ay isang huwad na Diyos. Ayon sa 2 Tesalonica 2:9, ang kanyang pagdating ay sasamahan ng lahat ng kapangyarihan, mga tanda at mga kasinungalingang kababalaghan na ginawa ni Satanas. Sa huling 3.5 taon ng kapighatian, ang Antikristo ay nagpatuloy magpapakasakit kay Satanas mismo. Ang simbolismo ng numero sa Apokalipsis ay maliwanag, na ang bilang na 7 ay lumilitaw ng paulit-ulit na nauugnay sa mga elemento tulad ng mga bituin, kandelero, mga selyo, mga trumpeta at mga mangkok. Ito ay kumakatawan sa pagiging perpekto at pagkakumpleto. Ang bilang na 666 ay kinilala bilang bilang ng isang tao at nagpapahiwatig ng isang di kasakdalan na kabaligtaran sa banal na kasakdalan. Hindi pa natin alam kung ano talaga ang magiging marka ng halimaw. Posible na ang teknolohiyang tulad ng RFID ay gagamitin ng Antikristo upang markahan ang mga tao sa panahon ng kapighatian. Sa kabilang banda, ang RFID chip ay maaaring tunay na marka ng halimaw dahil umiiral na ang kinakailangang teknolohiya. Gayunpaman, mahalagang bigyang diin na ang marka ng halimaw ay hindi pa may bisa dahil ang Antikristo ay hindi naroroon sa publiko sa tanawin ng mundo. Ibig sabihin, sa ngayon, wala pang markang matatanggap. Gayunpaman, hindi nito ginagawang masama ang teknolohiya mismo. Ang makasalanang paggamit ng isang kasangkapan ang mali, hindi ang kasangkapan mismo. Anuman ang magiging hitsura ng marka ng halimaw, dapat gamitin ng mga Kristiyano ang oras na mayroon sila ng matalino. Gaya ng payo sa atin ng Efeso 5:15, dapat tayong lumakad ng maingat, hindi gaya ng mga mangmang, kundi gaya ng mga pantas. Maraming tao ang nagtataka kung tayo ay nabubuhay sa huling panahon. Binabanggit ng Bibliya ang tungkol sa mga huling araw, isang yugto na nagsimula 2,000 taon na ang nakalilipas sa katuparan ng hula noong Pentecostes. Ang mga Kristiyano ay dapat laging handa sa pagbabalik ng Panginoon. Ang Bibliya ay puno ng mga hula na may 734 na hula tungkol sa hinaharap na nasa ikaapat na bahagi ng mga kabanata nito. Ito ay isang makahulang teksto mula sa simula hanggang sa wakas, bagaman ang ilang mga libro ay nagbibigay diin sa mga hula ng higit kaysa sa iba. Sa 735 na mga hula, 596 na ang natupad, na katumbas ng 81%. Ang ilan sa mga ito ay ginawa ilang siglo na ang nakalilipas at malaki ang posibilidad na ang natitirang 19% ay magkakatotoo din. Ang Bibliya ay napatunayang tumpak sa bawat hula na maaaring magkatotoo sa ngayon. Ang natitirang mga propesya ay kadalasang nauugnay sa pagbabalik ni Hesus at sa mga sumunod na pangyayari. Ilan sa mga hulang ito ang kailangang matupad bago bumalik si Hesus? Humigit kumulang 20 pangyayari ang dapat pa ring mangyari bago natin asahan ang pagbabalik ng Panginoon. Inutusan tayo ni Hesus na maging mapagbantay at manalangin. Ngunit ano ang dapat nating obserbahan? Hindi tayo basta-bastang tumayo at tumingala sa langit, naghihintay sa kanyang pagpapakita. Sa halip, itinuro niya sa atin na sundin ang mga kaganapan sa mundo at kilalanin ang mga tanda na ibinigay sa atin upang ihanda tayo. Marami ang nalilito kapag sinusubukang unawain ang malalim at simbolikong mga mensahe ng aklat ng Apokalipsis. Sa makatuwid, mahalagang maghanap ng kaalaman at maging matulungin sa mga palatandaan na tumutulong sa atin na maunawaan ang mga plano ng Diyos para sa hinaharap. Paano kung magsimula ngayon? Ipagpatuloy ang paggalugad sa kasulatan, palalimin ang iyong pangunawa at maging handa sa hinaharap.
Ang espiritual na paglalakbay ay tuloy-tuloy at ang bawat hakbang na iyong gagawin tungo sa kaalaman ay nagpapatibay sa iyong pananampalataya. Ibahagi ang mensaheng ito sa mga mahal mo at magbigay ng inspirasyon sa mas maraming tao na lumapit sa katotohanan.